Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga buddy. Good morning. At yan, gumawa lang ako ng intro mga buddy para mapanood nyo yung susunod na clip kung saan tayo po ay na-hijack mga buddy at hindi ko alam kung sino at kung anong nangyari, pero sa dulo ng video ito mga buddy ay sasabihin ko sa inyo kung ano yung ginawa nila at kung sino sila, mga salbahe sila at kung paano nyo po sila pwedeng uh, pa paano nyo pwedeng protektahan yung inyong mga account sa mga ganong bagay. So stay tuned po, may matututunan po kayo dito at baka ma-experience nyo rin sa mga account nyo, eh, magsilbing aral po sa inyo yung ganitong senaryo at pwede pong mangyari to kahit sino po at kahit kanino po sa atin sa inyong mga account pwede pong mangyari. Kaya yan, panoorin po natin kung ano yung nangyari sa account ko kaya wala po tayong masyadong vlogs, wala po tayong masyadong upload kasi nga yun nga yung ating pinagkaabalahan. So ayan mga buddy, uh, panoorin nyo yung clip na to. Saan na nak? Dalian mo para maayos natin. Grabe mga buddy, may nakialam sa phone ko mga buddy. Oh. Nag-restart siya. Bigla siyang ano, alam ko kasi bigla siyang nag-restart eh. Oh. Nag, nag-start from yung parang bagong bili mo siya. So, titingnan natin. Kung yun kasi mga buddy, oh. Imposible kasi mga buddy, ayan oh. Nag, nag-start siya from yung sa unang-una pag bumibili ka ng cellphone. Eh, nandyan lahat yung account ko, nandyan lahat yung uh, data ko. So, may nakialam mga buddy. So, titignan natin. Imposible meron lang uh, nakialam. So, tingnan natin mga buddy. Kung may ano kasi may babalik ko siya. Ayan mga buddy, oh. Getting phone ready pa lang. So, nag, nag ano siya, nag-restart siya ng kusa. Hindi siya yung restart lang na on and off mga buddy. Or restart, nag-refresh talaga siya as in buo. Pati lahat ng data nawala, application nawala. So, hindi ko alam baka sa mga accounts natin eh may nakialam din. Ayan siya, oh. Naglo-loading pa. So, may nang ano sa atin. Huwag na. May nang, hindi ko alam. Hindi ko pa masasabi mga buddy. Pero may nakialam talaga. Ito na siya. Oh. Hindi na siya makapag-sign in. I couldn't sign in. Try again later. So, ginawan talaga tayo ng kalokohan mga buddy. Kung masama lang akong tao, yari sana kayo. Right, so ayan mga buddy. Oh. Hindi na ako mapag-sign in. Ayan, oh. Pruweba. Sa, sa sariling cellphone ko yan mga buddy. Ah. Hindi na ako mapag-sign in. So, mahusay. Mahusay yung gumawa. At kaya ko yung hulihin. At kaya ko yung uh, tawag doon, i-counter. Kaya ko rin.
Pati GCash.
Hmm, lahat, pati GCash na. Nag, ano siya, nag-back to zero siya. Katulad nung pagbibili ka ng bagong phone. Ang ganyan yung nangyayari.
So, nag-back to zero siya. Ayan na, oh, nag-back to zero siya. Wala na yung mga applications namin. Lahat ng ano, nag-back siya. Ayan mga buddy, oh. Hindi na rin ako makapag-sign in sa mga account ko mga buddy. Ayan, oh. Tingnan nyo. Oh, ayan na. Hindi na rin ako makapag-sign in. Mali na rin yung passwords. At subukan kong gawa ng paraan para mabawi yung mga account natin. Uh, lahat ng videos namin. Uh, wala na. Wala nang laman. Uh, mga buddy, oh. Hindi na namin ma-access, oh.
May two nine sa hulihan.
Pinalitan din. So, meron nang naglagay ng ibang <laughs> recovery phone. two nine ang hulihan. So, check natin pa rin mga buddy. Uh, check natin makipag-agawan sa kanila. At, pero hindi naman ako kinakabahan mga buddy kasi itong account ko na to ay legit naman to. So, kayang-kaya ko naman to mabalik. Akala siguro nila hindi ko mababalik. Ganun. Pero, although china-challenge siguro, siguro nila ako or talagang gusto nilang gawin yun. Hindi muna tayo matutulog mga buddy at makikipag ano muna tayo. Makikipag-agawan muna tayo or let's say, hindi ko alam. Uh, i-recover muna natin hanggat kaya. So balitaan ko kayo mga buddy kung ma-recover namin to. Ni Ate Ping. Medyo pat lahat ng data namin. Hindi ko pa naman alam yung mga password nun.
Palawan.
Lahat ng account mga buddy, napaka-importante sa cellphone. Nag, nag-log out lahat. Ayan, oh. Nag-log out lahat. So, Gmail, Facebook, Messenger, nawala lahat. Pero unti-untiin ko yan mga buddy. At magpo-post ako yan pag na-recover na natin. Yung ano, kung saan nakalagin yung main account ko. Galing. Pero madali lang din naman gawin yun mga buddy, yung ginawa nila. Pero hindi ko lang ginagawa. Pero kung gusto kong gawin, madali lang.
Pero, masama pa rin yan.
Hindi tayo sa... Opo, hindi natin gagantian ng masama. I, ang itatry ko na lang dito ay i-recover yung ibang mga accounts namin, Messenger, Facebook, tapos, tapos yung sa Y T namin. Pero lahat nga, sabi ko nga, lahat ng application na ginagamit natin sa pag-e-edit, sa mga music, sa mga lahat, lahat, halos lahat ng account natin, ang mga ginagamit kong application lahat talaga wala, nawala siya. So ayun mga buddy, good morning. Uh, time check natin is mag-alas singko na mga buddy. So ayun, sasya na kayo mga buddy. Uh, nakatulog ako kanina mga buddy gawa ng yung na-recover natin yung account natin. So si Ate Ping ay ayun, tulog na rin. So may retrieve namin kanina yung account ko mga buddy. At yun nga, uh, chinek ko dito, Kasi hindi madali mga buddy, hindi madali mag-retrieve ng account sa mga nagsasabi na madali lang. So siguro sa mga iba na uh, eksperyensado na tapos may mga gamit, so madali lang mga buddy. Actually para sa akin naman mga buddy kasi kahit pa paano may experience na rin ako. Pero disclaimer mga buddy, hindi po ako expert, hindi po ako I T. Uh, yung mga ginagawa ko lang po ay uh, uh, based doon sa mga na-experience ko at sa mga nabasa ko, natutunan ko, in-apply ko sa channel ko at kung paano mag-ayos. At marami naman tayong mga kaibigan na makapagpapatunay na may mga naayos na rin naman tayo, lalo dun sa mga account, sa mga settings. So ito sa akin mga buddy, itong account ko na to. Actually, itong nangyari dito sa account ko mga buddy ay uh, hindi lang to isang beses, hindi lang siguro limang beses o na marami nang uh, nangyaring ganito sa account ko. Hindi ko lang binablog mga buddy, hindi ko lang sinasabi. Way way back pa nung nag-umpisa ako mga buddy, gawa nung aminado ako sa sarili ko mga buddy na ginawa ko talaga yon para mag-earn ng experience. Tsaka may apply ko sa channel ko at kung palarin man na maibalik ko at uh, maging successful yung pag-retrieve ko, eh may yun yung isinishare ko sa iba at yun yung ginagawa ko sa mga iba na mga nagpapatulong sa akin. So, pero this time mga buddy, itong mang- nangyari na ngayon, nung nakaraan kasi mga buddy, na mo-monitor ko siya na meron talagang uh, nag-hack o meron talagang nakikialam sa account ko kasi nga uh, minsan na-observe ko yung phone ko eh bigla na lang uh, may nagpa-pop up na nag, uh, nag parang bang nag-ano, nag uh, log in. So normal naman yon sa mga naka two-step authenticator na normal yon na may magpa-pop up para kung sakaling uh, mapindot mo o mapindot nila yung tamang code, eh mabilis silang makakapasok sa ano sa account mo. Actually, ang tinatawag yun na ano parang keylogger. Yan, yung mga keylogger. Marami kasing uh, mga buddy, marami kasing way para kunin nila o agawin nila yung account nyo. Andyan yung mga tinatawag na keylogger, ransomware, mal malware, phishing account, uh, ah, phishing account, phish, phishing, uh, yan yung mga tinatawag na uh, social engineering, yun yung kakaibiganin ka, tapos kukunin nila yung information mo hanggang sa makuha na nila yung sapat na information, tapos saka nila i-execute yung gagawin nilang uh, pang ano sa'yo, pang hack ng account mo para makuha. So maraming ano mga buddy, maraming uh, dahilan o maraming pwedeng maging key para maagaw nila yung account mo. At yun nga, uh, sa atin nga, uh, hindi ko pa matiyak mga buddy kung ano yung ginamit sa akin. Ano, kung phishing o ransomware, hindi ko alam mga buddy, pero isang masisigurado ko ay uh, Uh, ano talaga, sinadya talaga mga buddy, or maaring sabi ko nga, uh, baka tinetest yung kakayanan ko or uh, gusto nilang i-challenge ako o gusto lang talaga nilang gawan ng hindi magandang aking channel. Buti na lang nakita ko kaagad na nag-restart siya. So upon retrieving mga buddy, nung na-retrieve ko na yung account ko, so hindi pa ako nakapag-login, naggamit ako ng ibang account para silipin yung, yung channel ko. Ito yung lumabas. May lumabas na ganyan. So may nagla-live na sa channel ko, which is uh, nasa ano fifteen thousand yung ano yung uh, viewers. So napakarami, 'di ba? Nagla-live sa <laughs> channel ko, fifteen thousand. Amazing. So sana all pag ganun, pag nagla-live eh fifteen thousand yung viewers. Pero yun mga buddy, uh, isa yung patunay na usually naman yan yung ginaga, ginagawa ng mga nang-hijack na naglalagay sila ng uh, foreign currency na mga ganyan. Pero yung iba kasi minsan mga buddy, kumbaga dahilan na lang yan. Kunyari maglalagay na lang sila ng ganyan para tinignan nila kung kaya mong gawin. So yung sa akin yung mga buddy, uh, hindi ako nag-focus doon kasi nga alam ko naman sa sarili ko na kaya kong i-retrieve yun. Yun nga lang mga buddy, ang hirap sa akin, umabot ako <laughs> ng magdamag. Kasi wala akong gamit mga buddy. Yung luma nating computer kasi mga buddy ay sira na, hindi na gumagana. So again mga buddy, hindi ko sinasabi na uh, bihasa tayo. Ako, eh, ang mga sinasabi ko lang po sa inyo, experience ko lang po base sa mga binabasa ko, ng mga nabasa ko at na-experience ko na in-apply ko sa channel ko na naging uh, tawag doon, naging uh, successful. Trace ko na rin naman mga buddy. So gumamit lang siya ng V P N para kunyari lumabas na nasa ibang bansa. So usually naman mga buddy, ganyan ay gumagamit talaga ng mga V P N yan para hindi mo basta-basta ma-detect. So sa akin, uh, uh, nakita ko na uh, na-detect ko na nandito lang siya sa Pilipinas mga buddy. Kaya sabi ko hindi maaaring kilala ako niya or kilala ko siya. Yan, dalawa lang yan. So hindi ko pa sigurado pero uh, alam ko mga buddy na kilala ako niyan at maaaring nanonood din siya ngayon. Okay lang yun. Uh, hindi pala okay. <laughs> Hindi pala okay kasi nagkataon na wala man akong gamit. Yung cellphone na gamit ko eh ano man lang yan, tawag yan, uh, pucho-pucho man lang. So nahirap talaga kasi nga pag mag pag magse-search ako naglo-loading pa, pag nagla-login ako maglo-loading pa ng napakatagal. Kaya medyo kinabahan din ako kasi nga mahirap mag-retrieve pag yung gamit mo eh low low tech kumbaga. So pero syempre at uh, magpapasalamat din tayo syempre at na-retrieve natin. So ngayon mga buddy, okay na yung account natin.
Na-retrieve na natin yung ating uh, YouTube. So, ayan na. Nakuha na natin yung ating YouTube. Medyo matagal lang yung pag-retrieve ko mga buddy kasi uh, kung papadaanin ko kasi siya sa support team, uh, abot yan ng twenty-four hours o ilang araw pa kasi nga i-report pa nila sa higher technical team nila. So, buti na nga lang mga buddy, may mga ginagamit akong software na at yun yung ginamit ko mga buddy para ma-retrieve ko kaagad yung account ko. So, napaka-importante ng mga buddy sa mga nagpapaayos po sa akin, sa mga sa mga kakilala ko na nagpapagawa. Yun, sa ibang ginagawa ko, pag gumagawa ko ng mga account, yun na agad yung ginagamit ko. Although meron siyang bayad mga buddy, ako naman mga buddy pag gumagawa ako ng account, di naman ako nagpapabayad. Pero minimake sure ko lang kasi na yung mga client ko, yung mga nagpapatulong sa akin o humihingi ng tulong o gustong maggawa ng account, gustong maging safe yung account nila, eh gusto ko din talagang siguradong safe. Kaya minsan mga buddy, uh, may mga fees tayo na sinisingil. Hindi po yun para sa akin, para po doon sa website na uh, binabayaran ko din po para maging safe yung account nyo. Yun ay one-time payment lang naman, pero makakasigurado kayo na okay yung account nyo, hindi na kayo problema sa mga ganyan-ganyang bagay at uh, marami pang iba. So wala na kayong problema. Uh, pag ginawa nila yung account nyo ng basic, basic rules, basic needs, yung basic na makapag-open ka ng account, eh yun na yun. Eh paano pag dumating yung problema na nagkaroon kayo ng mga problema sa, sa account nyo? So uulit na naman kayo sa kanila, uulit na naman kayo sa paggawa. So magbabayad na naman kayo. Eh kung magkataon na yung gagawa, eh hindi niya alam yung ganong senaryo, so maghahanap na naman kayo ng ibang gagawa. So madodoble-doble. Kaya sa akin po, one time lang siya. Kaya yun, yun yung sinisigurado ko rin na safe yung mga account ng mga client ko. Nabablangko pa ako mga buddy gawa ng <laughs> kakagising ko lang. Basta laging safe mga buddy. Huwag kayong mag-alala sa mga client ko. At sa mga hindi pa po nakakapag ano, marami, gusto ko kasing i-offer yun mga buddy, pero syempre ayoko lang din, ayoko lang din na magmukhang parang ano ba, parang baka isipin ng iba para magkapera ka lang, ganun ganun. Pero hindi mga buddy, gusto ko lang i-offer yun sana para maging safe yung mga account nila. Kasi kung kumikita ka or uh, kung meron ka naman ng kakayanan at ginagawa mo na talagang source of income mo yung pag, pag-YouTube, so nararapat sana na pahalagahan natin o bigyan ta- talaga natin ng protection, <laughs> ika, kumbaga insurance, ganun. Pero eto sa akin, tat katulad sa akin mga buddy, na hack yung channel ko, kung iba-iba lang, wala na, di ba? Mawawala na ng pag-asa, matataranta na. Pero uh, yun nga, buti nga lang uh, meron akong software na ganun at Yun, nagawa agad natin. Which is kung dadaan tayo sa Google support sa mga team, sa technical team nila, eh, tatagal yan ng two to three days, working days, ha. Minsan namabot pa ng linggo o buwan. So, sayang yung, yung time na kikitain nyo pa or time na i-google nyo sana. At syempre yung stress. So, ngayon mga buddy, naibalik na natin yung account natin. Ayos na rin natin. So, ngayon na yung account natin. Naibalik ko na mga buddy. So, kanina kasi yung mga videos, ganyan kasi pag na-hijack tayo mga buddy, mawawala muna yung mga videos natin. Pero naibalik ko na siya. Ayan, tapos check natin yung nagla-live. Ayan. <laughs> Kasi may nagla-live kanina dito na napakarami. Ayan. So, wala na. Wala na yung nagla-live na napakaraming <laughs> viewers, fifteen thousand. Hindi ko na lang maibalik at i-retrieve ko pa lang yung mga account natin sa, sa mga ginagamit nating editor, tapos yung mga music natin. Yun, pero overall naman, at kung napapanood nyo tong video na to mga buddy, ibig sabihin, uh, na-recover na natin yung ating account at okay na siya. So yun, uh, sana magsilbing ano to mga buddy, magsilbing aral sa iba na kung talagang love natin yung ating ano, yung ating uh, mga accounts, eh, dapat protected siya mga buddy. At ayun yung isang may offer ko sa inyo mga buddy na para maging protected yung ano, yung yung account nyo, gumamit kayo ng ganitong software. Pero hindi ko kasi ano mga buddy, hindi ko siya pwedeng sabihin sa inyo sa vlog na to kasi syempre alam ko nanonood ngayon yung gumawa sa akin nito. Kasi pag sinabi ko yun mga buddy, alam niya na yung ano, kung ano yung gagawin niya, pag-aaralan niya na naman kung paano niya i ano yon, i-hijack o kung paano niya na naman uh, lalabanan kumbaga. So hindi ko yun sinasabi mga buddy sa mga vlogs ko dati pa, hindi ko yun sinasabi sa kung kani-kanino lang kung ano yung ginagamit ko. Kasi nga pag sinabi mo yung kung ano yung ginagamit mo, <laughs> para mo na rin sinabi doon sa gustong manloko o mang-away sa'yo o kalaban mo na ito yung gamit ko, di ba? Para kung paano kanila uh, paano kanila sasalbahihin, di ba? <laughs> Pero yun mga buddy, kung mapapansin nyo pala mga buddy, meron po akong isang channel na ina-uploadan. Yun po yung Thinking Family. Ito po siya. Baka hindi pa po kayo nakasubscribe at kung sakali man nagawan ulit tayo ng hindi maganda at sakali man hindi na natin ma-retrieve yung account natin, meron pa rin po tayong isa. Ito po. So, uh, sa mga kabady natin, subscribe po kayo dyan mga buddy. Uh, dyan po tayo nag-upload din ng mga vlogs natin para kumbaga ano lang ba, uh, duplicate, <laughs> ano ba tawag doon? Parang backup, backup po yan. So, dapat lagi tayong may backup. Hindi kasi natin alam mga buddy na sa internet, sa social media, sa computers, no one is safe. Hindi kayo safe dyan kahit sabihin nyo uh, maganda na yung channel nyo, maganda na yung accounts nyo, uh, maganda yung flow, pero hindi natin alam, uh, may mga hindi maganda yung pag-iisip or may mga times na may baka may mga click kayo, magawa kayo, eh bigla na lang mawala yung account nyo. Sabi ko nga, dapat sigurado. Kaya yan, subscribe kayo dyan mga buddy, may backup po tayo. Maraming maraming salamat at lagi tayong nag-upload din dyan. Uh, thank you, thank you mga buddy sa walang sawang suporta, sa tiwala na pinagkakaloob niyo sa akin. At uh, ulit, back na ulit tayo. Alright, mga buddy, thank you, salamat. At doon pala sa gumawa sa akin to, huwag kang mag-alala kaibigan, na-trace na kita. At nag-iisipan ko kung ilalabas kita sa social media. Yung konting pagkakakilanlan mo. At maaring, uh, hindi ko alam kung napatunayan nyo ba, kung ano yung napatunayan nyo sa akin. Pero isa lang yung masasabi ko, hindi maganda yon. Ah, huwag nyo sanang gagawin dun sa iba. Na lalo dun sa, uh, eto napanood nyo na kasi, ibig sabihin yung ginawa nyo effective. Kasi nga nakuha nyo eh, nakapaglagay kayo ng video na nagla-live. So effective yung nagawa nyo. So sana huwag nyong gawin sa iba mga buddy. Uh, yun lang yung pakiusap ko. Gawin nyo na lang dun sa mga marurunong, dun sa siguro alam nyo na pwede nyo i-challenge. Pero dun sa mga walang alam, na nakikita nyo may pakinabang siguro kayo, di ba? Huwag nyo gawin mga buddy kasi nga uh, kawawa naman sila. At para, syempre, para maiwasan natin yun, yung mga kabady natin na nanonood ngayon. Uh, isa yun yung pwede kong mai-recommend sa inyo mga buddy, yung ginagamit ko. Mag-comment lang kayo dyan sa baba o message nyo ako. Meron po akong Facebook dyan sa baba. Uh, tutulungan ko po kayo sa comment section. So, ayun mga buddy. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po. Paalam.